Let's start po with affirmation. Okay. Kasi pag sinabi pong affirmation, positive statements. Eh, yung itsura ng muka, eh ano, positive din. Nando doon talaga yung, yung power sa sa'yo, kaya mo sinabi yon. Eh ngayon, kung mag-a-affirm ka na hindi ka naman pala naniniwala, nagdududa ka doon sa salita mo, eh, hindi po talaga natin masasabing affirmation yon. So, ngayon, ang gagawin po nating affirmation is ah uh, tungkol sa pangalan nyo. Yung first letter ng pangalan nyo sa saka last letter ng pangalan nyo. Think of an adjective that best describes you doon sa first and last letter po ng inyong name. And sasabihin nyo po yun with confidence, with power, enthusiasm. Kasi kung walang nagsasabi sa'yo na maganda ka. E sabihin sabi mo sa sarili mo, I beautiful. Kung may nagbubulong sa sarili mo na, "Po, hindi mo na kaya 'yan." Okay. Sabihin mo sa sarili mo, "I can do it." Sa so, meron po na nagsasabi sa iyo na, "Mataba ka." Hindi. Sabihin mo, "I am sexy." Sabihin mo sa sarili mo, "I smile. O kaya naman po, ay may conviction." Okay po ba? Are you ready? I am Rosario Responsible. I am obedient. This is Jessa Lopez. I'm a joyful life. I am Erna. I am empowered. I am determined, and I am nurtured. I am Rwena. I am resilient and ambitious. I am Masantina. I am joyful. And I am accomplished. Hi, I am fast. I am tenacious. I am sanguine. I am Annaline. I am amazing. I am all around. And I am number one. I am Dima. I am victorious. I am active. Hi, I'm Mindy because I'm time want to and energetic. Hello, sir. I'm Diana. I'm dedicated and I'm adventurer. I'm also...